Ano, ano yan?
Radyo, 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 radyo.
Ano yan?
Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, Bebot,
Par, yung leg mo, par.
Paano yan? Paano yan?
Kotse na, kotse na, kotse na, kotse na.
Bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Everybody wanna rap, pero di lahat may swag. Mga tirang balibag, sinalbay magdamag. Talaga na palaban, pag kami yung pinagpad, baby. Come and show me how you do it, sobrang sana do you feel me? Mga bebo, tebo, nagtalbugan, tebo. Mga eket, silup, nakatimbre, matik. Sumisegway, eno, Rastafari, ghetto. Galing eleven oh eight, sobrang cholo, baby.
Young swag ang malamig, baby cakes, di matikom yung kanyang bibig. Starstruck sa pagiging sana kinilig. I'm a player baby, wag ka sa'kin dumikit. This is how we do, natural isa akong pimp. Bitches trying to be down, pero lahat ain't shit. Sobrero yung tindig, automatic type shit. Bebot sa amin lumalapit, I'm so sick. Uh, be the best, yeah, walang iba na gusto maging paid late, mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kami gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Yung mga bebot na nakatato pangalan ko. Walang problema bumalik kapag tinawag ko. Ano ka mo, may nakita kang pagyaya ko. Sige ko na iungol mo pangalan ko. Bad boys na na laging mabango. Sagot agad yes kahit di ko pa tinatanong. First name Tio, Filipino pure blood. Sa akin nadudubuan kahit di mag-on God.
Like, panis na naman agad. Kung di mo kami makita, malamang ay nasa trap. Puro G's, mga yakin, kumakain masarap. Pag sa amin ka inabot, syempre uuwi wasak. Like, ooh, walang break pag tumutok tumatama. Too soon pants, walang bago no pangaba. Y N W bitch, lahat mga swaga. Basta yung mga bebot pagdating ng mga sana.
Be the best, yeah, walang iba na gusto maging paid late, mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kami gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Filipino, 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 Filipino. Bebot yung panalo talaga. Gusto nila sa uptown, ganun talaga. Mga meron tipo sa amin, di kayo trip malamang. Sinalbay magdamag yung bebot mo na palaban. Ah, angas ko ba sobra kasi bad boys to na. B B S type shit baby, puro mga rasta. Y N W Uptown, parating na I'm a finest nigga from the finest click up. Bebot, bebot, be, puro ngayong mangge. Bebot, bebot, be, di mo matatanggi. Bebot, bebot, kulay ubasan yung Q C. No limit with the fly shit, baby.
Be the best, yeah, walang iba na gusto maging paid late, mabilis yung takbo. Alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kami gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Filipino,
Bossing, upuan, bossing. Filipino! Filipino! Mommy! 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 Ah, ah. Ay, kikina mo ah. Pinatay mo nanay ko ah. Mi, pinagiganti kita, Mi.
Mga tulong giso.
Tingnan mo yung uod, oh.
Tingin mo.
What the fuck?
Saan na kayo? Hello?
Tara na, tara na, tara na.
Ah, may mga kaibigan, lolo pala nangunguna.
Punta kami.
Ay.